Good morning guys, good morning. Ito, wala na naman tayong tinda guys. Kaya gising ko lang kasi umulan na kanina.
Oh no!
Uh, good morning, good morning. Shout out sa lahat. Ito guys, almusal na. Uh, ayan o. Ayan ang almusal ko guys. Uh, ayan. Mais. Bulalo. Ha? Mm. Amen. Bali, itong twenty-one guys, one year na ako hindi kumakain ng kanin. Puro gulay, ulam, kape, tinapay. Yung tinapay konti lang, kaya itlog guys. Saging na nilaga. Mga prutas. Yun lang guys. Ano yun naman, no? Ha? Ganyan, no? Mm. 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 Sarap guys. Bulalo. Huwag kayong kumain ng bigas, anong kanin. Alam mo, nung biglang tumaas ang bigas, sinabi ko, kailangan tayo, tigil ko na yung bigas. Mahal eh. Dati, kumakain pa akong bigas ng forty-five pa ang bigas. Nung biglang nag sixty guys, fifty, sixty, tumigil na ako guys.
Oh no!
Para mabawasan naman yung kumakain ng bigas. Baka sakaling bumaba ang bigas guys. Hmm. Diba? Bawasan nyo guys ang bigas, pagkain ng kanin. Bawasan yung pagkain ng kanin. Kasi nga, baka sakali, ibaba ni Marcos yung bigas. Kasi wala na konti kumakain. Di ba? Gulay, karne na guys, kainin yung prutas. Di ba, ito mas yung prutas guys. Healthy naman. Diba? Ha? Ganyan guys. Kanin, di ba? Kasi dati guys, malakas ako kumain. Isa ganito guys, saka ulam. Ubos yan. So ngayon, hmm. Okay guys, bye-bye.